Congratulations, gagraduate ka na, magsusuot ka na ng toga. Pero alam ba natin kung bakit kada graduation nagsusuot ng toga ang ating mga anak? Pag tuwing sila ay aakyat sa entablado at kukunin ang kanilang mga diploma bilang tanda ng kanilang pagtatapos sa pag-aaral. Lingid sa ating kaalaman, ang pagsusuot ng toga ay hindi lang dahil sa edukasyon. Ito ay nagsisimbolo sa social status, sa political affiliation at sa pagkamamamayan noong panahon ng Roman Empire. Ang kadalasang mga nagsusuot ng toga noong unang panahon ay ang mga senador ng Roman Empire. Kasama dyan sila Julius Caesar. Pero kung ikaw ay kakandidato, halimbawa nung panahon na yon sa Senado, ang toga na iyong isusuot ay kulay puti bilang tanda ng purity o kalinisan ng ating puso at isipan. May mga toga naman na kulay ginto. Ito naman yung sinusuot ng mga general, ng mga sundalo bilang tanda ng kanilang mga tagumpay sa mga digmaan na kanilang napanalunan. Sa madaling sabi, ang kulay ng mga toga na sinusuot nung unang panahon ay talagang may kinalaman sa kanilang katayuan sa lipunan. Sa panahon ngayon, may mga nagsusuot pa rin ng toga sa pamahalaan. Siyempre, nandyan ang mga mahistrado ng ating mga hukuman, lalo na ng kataas-taasang hukuman. Mula sa pamahalaan, ang pagsusuot ng toga ay nakagawian na rin sa akademya, lalo na sa pagtatapos ng mga estudyante. Iba-iba ang kulay nito depende sa kulay na dinadala ng iba't ibang mga unibersidad. Ika nga, ang pagsusuot ng toga ay may kinalaman sa maturity ng isang nilalang. Kasi kung ikaw ay estudyante, kailangan bago mo masuot ang toga ay nakapagtapos ka na at nakumpleto mo na yung mga requirements na kailangan upang ikaw ay magtapos. Kaya sa tuwing magkakaroon tayo ng graduation, merong bahagi na kung saan ang mga estudyante ay magkakaroon ng imposition ng kanilang mga hood. Ito ay tanda ng kanilang unti-unting pamamaalam sa buhay estudyante at sa kanilang pagiging isang ganap na graduate. Kasama din dito ay yung pag-turn ng tassel, no? Pakaliwa, pakanan, dahil yun ay simbolo rin na ikaw ay opisyal nang nagtapos sa iyong pag-aaral at ikaw ay mag-uumpisa na ng iyong panibagong kabanata ng iyong buhay bilang isang propesyonal.
Ang pagsusuot ng toga ay may kaakibat na malaking responsibilidad sa ating mga balikat. Ang ibig sabihin nito ay handa na tayong harapin ang mga hamon ng buhay pagkatapos ng ating pag-aaral. Ibig sabihin dito, kahit gaano kataas ang marka na ating nakuha, pantay-pantay tayong lahat sa panahon na tayo ay maghahanap na ng trabaho o mag-uumpisa ng ating negosyo. Kaakibat nito ang kasanayan na ating natutunan nung tayo ay mga estudyante at kung paano natin ito maia-apply pagdating sa ating hanap buhay. Yun lamang po. Maraming salamat.